Yung petition prays otherwise. According to Attorney Macalintal, RA 12232 is unconstitutional. We are saying otherwise. Sa aming pong paniniwala, may kapangyarihan pa ang Kongreso italaga ng 4 na taon ang termino ng barangay and SK officials, and therefore Republic Act 12232 is constitutional, valid, and legal.
Ito ay matapos maghain ng petition and intervention with opposition sa Korte Suprema ang Liga ng Mga Barangay ng Pilipinas, kasama ang isang provincial chapter at 50 punong barangay upang igiit ang konstitusyonalidad ng Republic Act No. 12232. Magsasampa ng nasabing petisyon ang national president nila na si Maria Katrina Jessica G.D., punong barangay ng San Fabian, Echague, Isabela. Kasama sa pagsusumite ang isang provincial liga chapter mula Leyte at 50 punong barangay mula sa iba't ibang lugar ng bansa. Sa gabay ng kanilang konseho ni si Attorney Alberto Agra, ang hakbang na ito ay kaugnay ng kasong inihain ni Attorney Romulo Macalintal laban sa Senado, Kamara, Tanggapan ng Pangulo at Commission on Elections o COMELEC. Ang nasabing kaso ay nakadokumento bilang GR number E02002 kung saan tinuligsa ni Macalintal ang Republic Act No. 12232 na aniya ay labag sa konstitusyon. Bahagi ng nilalaman ng RA 12232 ang pagtatakda sa bagong termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan. Matatandaang ipinipilit ng petisyon ni Macalintal na hindi maaaring ipagpaliban ang barangay at SK elections o BSKE mula December 1 patungong November 2, 2026. Dito kanya ring iginiit na hindi rin maaaring baguhin ang termino ng mga halal na opisyal ng barangay at SK. Dagdag pa rito, sinabi rin ni Macalintal na ang desisyon ng Korte Suprema noong 2023 laban sa RA 11935 ay malinaw na halimbawa na bawal ang postponement ng eleksyon. Samantala, paggigiit naman ng Liga na ang RA 12232 ay tungkol sa pagtatakda ng bagong termino at hindi postponement. Ayon sa kanila, ang paglipat ng petsa ng eleksyon ay bunga lamang ng itinakdang bagong termino. Diin pa ng Liga, may kapangyarihan ang Kongreso sa ilalim ng konstitusyon upang magtakda ng termino at eleksyon ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan. Ipinunto rin nila na ang probisyon ng holdover ay isang pansamantalang hakbang upang maiwasan ang power vacuum sa pamahalaang barangay. Kung idedeklara ang umanong labag sa konstitusyon ang RA 12232, mawawala ang kapangyarihan ng Kongreso na baguhin at ayusin ang termino ng mga halal na opisyal ng barangay at sangguniang kabataan. Jade Buhoy, nag-uulat para sa Golden Nation Network.